Magandang umaga po sa lahat. Purihin ang Panginoon dahil magsishare naman tayo ng isang sidecar, classic sidecar, Ural concept. Ito po ay, yung motor niya po ay Keeway 152 na scrambler look. Yan po yung sidecar, classic sidecar. Ural concept po yan, hango sa Ural na sidecar. Yan naman po yung kulay niya. Ginaya po natin sa motor. Yan yung harap. May carrier po sa hood. Kung pansin niyo po, may fog light din po siya kaso maliit yung pinalagay ng may-ari ko. Tsaka yung side wheel niya po, customize. Ginaya po namin yung lapad ng gulong niya sa motor. Nagpakabit din po siya ng lagayan ng tubig. Pwede rin po, depende po sa kanya kung ano ilalagay niya yun. Pwede rin po yung alak. Pwede rin po gasolina. Kasi, panghabon yata yan, binili daw niya sa ano, sa Japan Surplus. Yan naman po yung ano, yung likod niya. Lagayan po yan ng mga gamit. Pwede rin bubuksan yan. Dito naman po tayo sa may ano, may nakalagay na rin pong rain cover yan. Para kahit umulan, hindi papasok yung tubig sa loob. Ayan po yung carrier. Yung ginamit po nating pintura yan, straight urethane po. Unselfing po. Nakakarsyo po yan na top coat. And may shock absorber din po sa gilid para hindi po matagtag. Gas shock absorber po yan. Ayan po yung gas tank niya. May fender light din po. Para pag nagpreno, umiilaw din po sumasama sa preno. Yan, kung pansin niyo po, may windshield din po siya na maliit. Clear po kaso hindi po siya masyadong halata kaso ay clear po kasi siya.
Yung mga nakapansin po mga tropa, kung bakit mas maharap yung side wheel. Ganyan po kasi yung concept ng Ural. Yung alignment po nila, mas mauna yung side wheel sa gulong sa likod. Pero wala rin naman pong ano sa alignment yan. Depende po sa nag-align. Di naman po magalaw yung manobela. Depende po sa pagkabit yan. Yung iba po kasi sabi nila magalaw. Depende po yan. May sukat po kasi yan, mga tropa.